Sa wakas, alam na natin kung ano ang nangyayari kay Kawhi Leonard. Ang dating trainer ni Kawhi Leonard ay nagdemanda sa Clippers at sinasabing binigyan siya ng mga hindi ligtas at iligal na paggamot. Kung totoo ito, hindi na nakapagtataka kung bakit hindi siya nananatiling malusog. Kaya ano nga ba ang mga hindi ligtas na paggamot na ito? Para itong nangyari kay Isaiah Thomas sa Celtics na sumira sa kanyang karera. Isa siya sa pinakamahusay na mga manlalaro noong twenty seventeen, ngunit hindi na bumalik sa dating porma matapos maglaro ng may injury sa balakang sa playoffs. Akusado si It na nagsinungaling ang Boston sa kanya. Alam mo, lahat galit sa Boston dahil sa ginawa nila sa akin. Ang pagkakamali lang na nakita ko ay hindi nila ipinaliwanag sa akin kung ano ang maaaring mangyari sa aking injury kung maglalaro ako. Dahil walang nagsabi sa akin, okay, kung maglalaro ka, ito ang maaaring mangyari. At nangyari nga na naglaro siya, umabot sila sa Eastern Conference Finals, pero hindi na siya bumalik sa dating anyo, na-trade sa Cleveland, at halos nawala sa liga makalipas ang tatlong taon. Mula sa M V P level noong twenty seventeen hanggang sa pagiging bench player, at kalaunan ay halos wala na. Dahil sa isang injury na hindi inasikaso ng tama ng koponan. Kaya't ang tanong, masyado bang gustong manalo ng Clippers kaya't sinira nila ang kalusugan ni Kawhi? Sinasabi ng ilan na mas madilim pa ang mga detalye rito kaysa sa nangyari kay It. Nagsimula pa ito noong nasa Spurs pa siya. Ipinagpalit nila siya para ma-draft siya, na bihira nilang gawin. Akala nila magaling siya, ngunit walang nakakita sa potensyal na ito. Mula sa dalawampu't limang porsyento na three-point shooter sa college, naging apatnapu't apat na porsyento na may second in M V P at back-to-back Defensive Player of the Year. Napakagaling, siya lang ang nag-iisang manlalaro na takot si Prime LeBron. Sa twenty thirteen Finals, nag-check-in si Kawhi. Si LeBron ay napamura pa sa sarili niya. Si Kawhi noon ay dalawampu't isa pa lamang, tingnan mo kung gaano kapayat ang batang ito. Pero nagkaroon siya ng mga injury at may koneksyon ito sa mga alegasyon sa demanda laban sa Clippers.
So Kawhi had a bum ankle before Zaza Pachulia undercut him in the twenty seventeen.
Nagkaroon si Kawhi ng ankle injury bago siya ma-injure ni Zaza Pachulia sa twenty seventeen playoffs. Nanguna ang Spurs sa dalawampu't limang puntos, pero natalo at na-sweep. Ngunit sa susunod na preseason, out siya dahil sa quad injury, na walang kinalaman sa kanyang ankle injury. Bigla itong lumabas. Hindi siya naglaro sa unang dalawampu't pitong laro, pero ang masama pa ay maging ang Spurs ay walang alam. Hindi lang ang mga tagahanga. Alam natin na bihira magsalita si Kawhi, ngunit tumatanggap siya ng paggamot hindi sa team, kundi mula sa kanyang sariling grupo na malayo sa San Antonio. Kaya ang kanyang mga kakampi ay nagsimulang mainip. Nagkaroon ng players-only meeting at sinabihan si Kawhi na hindi siya committed sa team.
Sinabi ni Tony Parker sa media, babalik sana ako. Ang injury ko ay isandaang beses pang mas malala kaysa dito. Pagkatapos ay lumabas ang isang artikulo sa E S P N na nagsasabing mayroong alitan sa pagitan ni Kawhi at ng Spurs. Ipinakita nito na isang buwan bago ang quad injury, ibinigay ng Spurs ang kontrol ng rehab ni Kawhi sa kanyang kampo. Nasa New York siya, tumatanggap ng paggamot mula sa doktor ng Sixers. Oh, natakot ang Spurs. Nagpadala sila ng mga doktor sa New York, pero umiiwas si Kawhi. Parang sa bawat oras na papasok ang mga doktor ng Spurs sa building, umaalis si Kawhi. Hindi siya sumuporta sa team sa playoffs. Malinaw na hindi na siya babalik. Hindi na ipaliwanag ni Kawhi ang lahat, ngunit sinabi ng kanyang tiyuhin na si Dennis, minsan sinasabihan ka ng mga team doctor kung ano ang magagawa mo at hindi mo magagawa. Hindi sila naniwala sa kanya. Doon na nasira ang relasyon. Sinabi ng Spurs na kaya niyang maglaro, hindi sumang-ayon si Kawhi, at iyon na iyon. Pero paano ito konektado sa Clippers? Pagkatapos niyang magkampiyon sa Toronto ng may injury, sinabi ng demanda na nilabag ng Clippers ang mga patakaran at nagtamper sa free agency. Hindi sila direktang kinausap si Kawhi, dumaan sila sa kanyang personal trainer. Si Randy Shelton, na kasama niya simula college, ang isa sa mga pinagkakatiwalaang advisor ni Kawhi. Binigyan siya ng trabaho ng Clippers sa team ngunit pinagsisihan ito. Nagkaroon ng alitan sa pamamahala ng mga injury. Ayon sa demanda, nagkaroon si Kawhi ng A C L tear sa playoffs at ang target na recovery ay pitundaan at tatlumpung araw. Sinabi ng Clippers na hindi katanggap-tanggap ang ganitong timetable. Kaya't nagkaroon ng meeting sa personal trainer at doktor at sinabi ng Clippers na, ah, susundin natin ang doktor at papasa nito. Tunog Isaiah Thomas, hindi ba? Dagdag pa sa demanda noong twenty twenty-two, may nakita ang M R I na pinsala sa cartilage sa tuhod ni Kawhi at ginamitan siya ng mga biologics upang pansamantalang ayusin ito sa halip na hayaang mag-heal ng tama si Leonard. Aha, iligal na paggamot. Pero ano nga ba ang iligal dito? Walang detalyadong sinabi. Sabi ni Brian Sutterer, na kilalang doktor at YouTuber, na sobrang haba ang pitundaan at tatlumpung araw para sa A C L timeline. Nang tingnan ang mga A C L injury sa N B A, si Jamal Murray ay labing walong buwan lamang ang recovery. Si Zach LaVine, labing isang buwan lang at mas mahusay pa ang pagbabalik. Gusto ni Kawhi ng dalawamput apat na buwan at oo, sabi ni Sutterer, mas mainam yun, pero sa isang punto, kailangan mo nang bumalik. Sa bandang huli, ang trainer ni Kawhi ay nais siyang magpahinga ng twenty-four sevenths, ngunit gusto ng Clippers na maglaro siya ng basketball. Alam mo, nakakatawa, kasi kapag tumagal na masyado, hindi na nakakatulong ang pahinga. Kung bago kayo sa channel, mag-like at subscribe para sa mga bagong updates. God bless and Merry Christmas to all!